At tila ho ba, mga kababayan ko, ay ang mga DDS, mga kababayan ko, ay mas lalong nainsulto nung lumapit na po si former Senator Antonio Sonny Trillanes sa likod mismo ng selda ni Duterte, mga kababayan. Ayan o. Gigil na gigil na gigil ang mga supporter sapagkat, mga kababayan, ay hindi ho nila matanggap na binabaho sila neto ni former Senator Antonio Sonny Trillanes habang nagrarally sa labas. Aba, mga kababayan ko, medyo nagulumihanan yung mga DDS dito. Bakit daw nakapunta si Trillanes sa Netherlands, mga kababayan ko? At tila ho ba, eh, komportableng komportable ho yung ating pambato o ang ating bayani sa pagpapakulong kay dating Pangulong Duterte. Kitang-kita nyo naman ho, ayan ho.